Magandang umaga po. Eto mga Lods, papasok po tayo sa GUMACA Bypass Road. Titingnan natin ngayon kung maganda po dumaan dito ngayon na umaga kasi lagi akong dumadaan dito tanghali o kaya sa hapon. Eto mga kaibigan, pagpasok niyo po rito sa may Villa Arcaya, bali 4 lanes po yan. Pero pagdating po dito, nagiging 2 lanes na lang. Eto mga kaibigan, bali may video na ako rito dati. Pero kasi ngayon, kasi dumaan kami ngayon alas 5 ng umaga. Kaya kumbaga gusto ko lang din pong ipakita sa inyo yung itsura o yung kalagayan po rito nitong bypass road sa ganitong oras. Kasi malimit po ako dito dumaan, tanghali o kaya sa hapon. Pag entry po natin dito sa may GUMACA Bypass Road, eto na po mga ilang metro lang, sunod-sunod na ahon, tuloy-tuloy na ahon po yan. Kung titingnan po natin dito, kapag nasa video po kayo, di nyo po yan makikita na talagang sobrang ahon. Pero pag sa personal po yan, kung nandito po kayo, makikita nyo talagang tuloy-tuloy na ahon po yan. At talagang matarik po yan hanggang sa dumating po rito sa unahan, talagang sobrang patarik ng patarik at tuloy-tuloy na ahon po yan. Kaya yung iba, ipinagbabawal po ngayon dito yung mga loaded na mga trucks, tapos yung ibang mga bus na kumbaga hindi kinakaya. Kasi di ba nung mga last na mga nakaraan na mga buwan, marami ritong tumitirik o kaya talagang maraming mga naaksidente ng mga trucks dito na mabibigat yung karga. Tapos yung ibang mga bus din na hindi nakakaahon, halos nasa damuhan po sila dito sa gilid. Kaya pinagbabawal po ngayon dumaan dito. Pero yung iba naman ng mga trucks, tapos mga bus na talagang kayang-kaya ng kanilang makina, tapos hindi naman po sobrang loaded, pwede po sila dumaan dito. Etong GUMACA Bypass Road mga kaibigan, na inumpisan po itong gawin noong pong 2018, tapos binuksan po ito sa publiko noong pong 2020. Ginawa po ito para maiwasan po o mabawasan yung mga at pabilisin ang biyahe ng mga sasakyan pauwi ng Bicol, Visayas at Mindanao. At para rin po mapaganda yung ating biyahe at maiwasan po yung traffic po doon sa Gumaca Poblacion. At para na rin dito rin padaanin yung mga malalaking sasakyan katulad po ng mga trucks. Pero dahil nga po sa sobrang tarik nito, katulad po nito, tingnan nyo <laughs> naman po yan. Dito po sana talaga yung daan po nila ang mga trucks sa bypass na to at pati yung mga bus. Pero dahil nga po sa yung iba, sobrang bibigat, hindi po sila pinapadaan dito. Doon pa rin sila sa poblasyon ng Gumaca. Kaya sobrang nagta-traffic pa rin po doon. Tapos isa pa, hindi pa rin kagandahan, may mga lubak pa rin po doon. Maganda at maayos po yung kalsada po rito. Mayroong mga parte na 4 lanes, tapos may 3 lanes, tapos meron ding mga 2 lanes. Isa pa po talaga ang napakagandang view po rito. Kung sa tanghali o sa hapon, kapag dumaan pa kayo rito, napakaganda na. Pero ngayon na umaga, napakaganda at napakasulit din po dumaan dito kasi malamig yung klima. Kasi nga po nasa taas na tayo ng bundok. At tunay na napakaganda po talaga ng view po rito. Pero grabe yung ahon, sunod-sunod, walang humpay ang ahon.
Bahagi po sana ito mga kaibigan ng alternatibong ruta para sa mga truckers na bumabiyahe mula Luzon patungong Visayas at Mindanao. Pero dahil nga po sa sobrang tarik ng ahon tapos sobrang lusong kaya limitado po yung mga nakakadaan dito ng mga trucks. Eto mga kaibigan, nandito na tayo sa pinakataas nitong Gumaca Bypass at dito makikita nyo po may mga viewpoints po rito na inyo pong makikita yung view po ng dagat dyan at malawak at magandang kabundukan na nakapaligid po rito sa bypass. Isa pa mga kaibigan, sa layunin nitong bypass na to ay para i-divert yung mga sasakyan ng mga long distance travelers para makaiwas po sa town proper nga po. Dito mga kaibigan, mga lods, napakalamig na po talaga ng klima. <laughs> Napakaganda na po rito ng mga view. Kung doon po kayo mga kaibigan dadaan sa bayan, halos may 9 kilometers po na pagitan po yun. At etong Gumaca Bypass, may layo naman po itong 12.38 kilometers. Kaya kumbaga halos tatlo mahigit yung pagitan po nila. Grabe naman rito mga lods, oh. Napakaganda ng view, napakaganda ng fog. Ang inyong nakikita mga kaibigan, di po yan sa Benguet o Tagaytay o sa Baguio. Dito po yan sa Gumaca Bypass. Napakaganda ng foggy na kabundukan mga lods, oh. Sobrang nakaka-relax talaga rito kahit ngayon na umaga. Isa ito mga kaibigan sa napakagandang katangian at talagang kakaiba ang lugar na to. Napakasulit dumaan dito dahil hindi lamang sa makaiwas na kayo sa traffic, tapos mapapabilis yung inyong biyahe kasi nga po maliles po kayo ng 20 minutes kung dito po kayo dadaan kaysa po dun sa bayan. Kundi ang reward po talaga yung napakagandang view po nitong lugar na to. Napaka the best, sobrang ganda talaga dito sa Gumaca Bypass dumaan. Kaya hindi po natin maitatanggi na talagang isa ang napakagandang view ng Gumaca Bypass Road sa isa sa pinakamagandang nadaanan po natin dito at makikita po natin. At doon kanina mga kaibigan, sa dinaanan po natin na may viewpoints, tuloy-tuloy na lusong po yun at dito umpisa na naman ulit ng sobrang <laughs> ahon. <laughs> Grabe talaga. Wala talagang <laughs> katulad din nitong ahon na to. Kaya sobrang nahihirapan po talaga yung mga loaded na mga trucks po rito. Kaya kumbaga wag nyo nang susubukan na dumaan dito kapag sobrang bigat po ng inyong karga at talagang hindi nyo kakayanin. At kung sa gabi naman, mukhang di naman sa sinasabi kong delikado pero wala po kasi rito mga street lights pa. Kaya kumbaga sobrang dilim ng lugar na to kasi kabundukan, dadaan kayo sa gitna ng kabundukan. Mas okay na na doon po kayo sa poblasyon dumaan. Pagkatapos naman mga kaibigan ng matinding lusong, ito naman unti-unti na naman po tayong umaakyat. <laughs> Grabe, napakalupit mo talaga, Gumaca Bypass. <laughs> Ibang klase ka. Dito mga kaibigan, sa mga bahay-bahay na nadadaanan namin, naamoy ko na yung niluluto nilang almusal. <laughs> Makikain po kami sa inyo. <laughs> Baka naman pwede. Ang sarap, nakakagutom na nga mga kaibigan. <laughs> Nako, si Dugi, huwag ka munang tatawid, napakadelikado, natatakot ako sa'yo. Ilang beses na ako sa'yo tumampling. <laughs> Dalawang beses na. Ayoko nang maging pangatlo ulit. Dito mga kaibigan, mga lods, may intersection po rito. Magdahan-dahan po kayo rito kasi isa ito sa pinaka, kumbaga, nasa blind curve kasi. Kaya napakadelikado kasi di nyo po makikita na may intersection pala tapos biglang lusong, tapos biglang ahon. Kaya napakadelikado po talaga ng intersection na yan. Pero pagdating nyo naman mga kaibigan dito, mula po sa intersection, tuloy-tuloy at walang humpay <laughs> na ahon. Napakatarik nito mga lods, oh. Kung inyong nakikita, halos kapantay ko na. Pero sa mga motor naman, kayang-kaya ito. Wala, kahit na may back ride po kayo, kayang-kaya naman to ng ahon. Ganun din sa mga sasakyan na mga four wheels, kayang-kaya nila to. Kasi marami naman po talagang dumadaan na rito. Huwag lang po talaga sa mga heavy loaded na mga trucks, tapos yung ibang mga bus na di ko alam kung bakit yung ibang bus din nila kinakaya. Pero yung iba kayang-kaya naman eh. Yung ibang mga bus na halos marami ako nakikita. Pati pag umuwi ako sa amin sa Bicol at pabalik ng Maynila na kapag nagbabas ako, kayang-kaya naman nila dumaan po rito. Pero may mga nakita kasi ako na hindi talaga kinakaya ng mga bus. Ayan mga kaibigan, unti-unti nang lumalabas ang haring araw, nagpapakita na po siya. Napakaganda ng sunrise po rito sa GUMACA Bypass. Ngayon lang kasi ako dumaan dito ng mag-uumaga, kaya eto, napakaganda pala talaga lalo ng view po rito kapag mag-uumaga na. Grabe mga lods, oh, walang humpay na ahon, napakatarik. <laughs> Grabe. Napakadelikado talaga to sa mga heavy loaded na mga sasakyan. Wag na wag nyo na pong susubukan po dumaan dito kapag talagang sobrang bigat ng inyong dala. Kasi eto, napakahabang ahon talaga, oh. Parang ito yung sobrang delikadong daan. Hindi naman, sobrang napakatinding ahon. Kasi halos walang pahingahan eh kapag kumbaga yung mga trucks talagang kailangan naka first gear ka lang dito, dire-diretso para makaahon ka, tuloy-tuloy na ahon. Kasi kung magkakambyo ka, nako, baka di kayanin, bumulusok ka pa ba, wag naman sana, nako, napakadelikado sobra. Dito na mga kaibigan, medyo palapit na po tayo sa pinakamataas din na parte ng lugar na to ng bypass. Pero dito medyo mukhang pagkatapos ng matinding ahon, ito naman matinding lusong. <laughs> Pero dito grabe, tignan nyo naman po mga kaibigan, napakaganda po talaga ng view dito, ng mga puno, ng mga nyog, grabe yan, no? Tapos meron po ritong kainan. Pero dito nga po pala mga lods, mga kaibigan, mag-iingat po dito sa sobrang lusong kasi sabi nung yun, yung tindahan na yun, kasi kinainan ko yun, bali may nawalan na daw po ng preno rito ng mga na trucks, kaya nako, napakadelikado. Kailangan mag-iingat po tayo sa sobrang lusong na to. Kasi eto, nakikita po ninyo, napakatindi rin po ng lusong. Kung kanina, napakatindi po ng ahon, dito naman napakatinding lusong. Kaya sobrang pag-iingat po talaga yung kailangan natin gawin kapag dito po tayo dadaan sa bypass po ng GUMACA. Kailangan maayos po talaga yung kondisyon ng ating mga sakyan, lalo ng mga preno.
Kung inyong nakikita mga lods, mga kaibigan, may mga shop din po rito. May nakita nga po ako doon ng motorcycle shop, tapos mayroon din pong auto shop. Tapos may mga mangilan-ngilan na mga kainan na inyo pong madadaanan dito sa may Gumaca Bypass Road. Pero hindi po talaga biro yung matinding ahon tapos matinding lusong nitong Gumaca Bypass. Kaya iba yung pag-iingat po talaga yung inyo pong gagawin kapag dito po kayo dadaan. Pero sobrang napakapanalo mga kaibigan sa sobrang napakagandang view. Wala pong halos katulad ang magandang view po ng Gumaca Bypass. Talagang mag-enjoy po kayo sa magandang mga view na inyo pong madadaanan po rito sa Gumaca Bypass. Eto mga kaibigan, malapit na tayo mag-exit sa Barangay Panikihan po yata ito. Diyan na po muli yung Maharlika Highway, tapos kakanan na po tayo dyan, papunta naman po ng Lopez Quezon. Shoutout mga kaibigan sa mga taga Quezon Province, tapos sa mga dadaanan po nating bayan at sa mga kababayan kong mga Bicolano, Bicolana, baka naman po pwedeng makahingi ng tulong sa aking video. <laughs> Paki-subscribe ng aking YouTube channel, malaking tulong po yan sa akin. Tapos paki-follow po ng aking Facebook page. Sobra-sobra akong nagpapasalamat sa inyo sa panonood. Yun lamang po mga kaibigan, ang ating rides dito po yan sa 12.38 kilometers na Gumaca Bypass Road. Matarik, tapos napakamatinding lusong, pero panalong panalo po sa napakagandang view. Yun lamang mga kaibigan, mga lods, papunta na po kami ng Lopez Quezon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pauwi po kami ng Bicol. God bless po. Mabalos po sa indo gabos. Ingat po kamo pirmi. Salamat!